So karon mga ka-idol, nisulpot naman ato kining balihon mga ka-idol. Oh. Ako ning balihon mga ka-idol. Yan. So mga two minutes mga ka-idol ako na ning haonon. So dili na ni nako takubag balik. So samtang magpaabot ko ani mga ka-idol nga maluto, so magsugba sa ko og buwad mga ka-idol. Kaya ato ning isud-an ani mga ka-idol karon. So naluto na mga ka-idol akong buwad. So karon ako ana sad ning haonon mga ka-idol kay naluto na sad ni. Yan. Yan, haonon na ni mga ka-idol. Yan mga ka-idol, luto na ang ato ang balanghoy nga puto. Nga walay kamay mga ka-idol. So ato aning suwaan karon og buwad nga sinugba. Yan, lami kayo. Ayan, so naluto na gyud ako ang putong balanghoy mga ka-idol. So nanakoy buwad nga sinugba mga ka-idol oh. So ako kining butangan og suka mga ka-idol oh. Suka nga tuba ni. Hmm, lami kini mga ka-idol kining putong balanghoy mga ka-idol ato ang parisan og sinugbang buwad. Oh, butang og suka. Yan. So mangaon na ta mga ka-idol, lami na kayo ikaon. Oh, abi ninyo mga ka-idol no. Kanang dugay na jud kay ko nakaluto aning putong balanghoy mga ka-idol, pila na katuig. So karon pa ko nakabalik ani og luto. Okay, katong napas mama mga ka-idol buhi pa. So kugihan kay to kong mama mga ka-idol magluto og puto nga balanghoy. So karon pa gyud ko ani nakabalik mga ka-idol, pila na katuig ko nga wala na nakaluto og puto mga ka-idol nga balanghoy. So mangaon na ta mga ka-idol oh. Mm. Mga ka-idol, lami kayo kining walay kamay bitaw mga ka-idol. Parisan nato og sinugbang bulad, lami kayo. Mm. Gibutangan ni nako og lubi mga ka-idol, lami kayo. Mm. Atong ituslo sa suka mga ka-idol ang kining putong balanghoy. Mm, lami ah. Mm, mga ka-idol oh, nga unta. Buwad mga ka-idol oh. Mm. Mm, lami kayo pud buyag. Mm. Karon pa jud ko nakakaog puto mga ka-idol usab, dugay na kaayo. Mm. Kaning busy kay ko diri sa bukid mga ka-idol ba. Dili kay ko makalugar og luto ning balanghoy kay di man ko ni madali og trabaho, di ta madali kakaon ani. Taas ang proseso ani para makakaon ta. Mm.
Mm. Lami. Lami kay ituslo sa suka. Mm, mga ka-idol oh, inyo ning uban ari oh. Oh, lami ay. Init. Bag-o ni haon. Mm. Mm, lami ay bulad. Mm. Mm.